Hello, hello! Eto na naman si MamaCherry. Mag-uusap na naman tayo tungkol sa isang bata. Tungkol sa isang anak or sa isang pamangkin. Etong video natin ngayon ay nabasa ko ngayon lang sa aking email o comment doon sa aking video tungkol sa batang matigas ang ulo. Iba-iba talaga ang problema sa panahon ngayon pagdating sa mga kabataan, di ba? Kaya sabi ko, maggawa ako uli ng video para pag-usapan natin yung tungkol sa anak. Yan po yung isa-isahin natin ngayon. Pero syempre, bago yan, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni MamaCherry, huwag kalimutan, i-click dyan sa baba ang notification bell all ng subscribe button para updated ka sa lahat ng videos ni MamaCherry. Mga kaibigan, itong pag-uusapan natin ngayon tungkol sa isang pamangkin. Ang nag-comment kasi sa akin doon sa video ko na tungkol sa batang matigas ang ulo ay isang vlogger din, si Annie, na namroblema sa kanyang pamangkin. Ang kanyang pamangkin ay anak ng kanyang kapatid na ngayon ay may asawa na. Ibig sabihin yung kapatid niya ay nag-asawa na ngayon at ang kanyang anak ay una iniwan niya or lumaki doon sa lola, sa probinsya. Ganon naman talaga halos, di ba? Pag may <laughs> anak sa una, saan mapunta yung anak, di ba? Talagang sa lola. Oo. Sa lola lumaki ang kanyang pamangkin. Ngayon, ang kanyang pamangkin na lumaki sa kanyang lola sa probinsya ay andito na sa Manila. Ibig sabihin, nasa kanya ang kanyang pamangkin. Eto ngayon, namroblema na si Ann. Kasi ang kanyang pamangkin daw ay matigas ang ulo. Hindi lang matigas ang ulo, kung hindi mabilis pa daw magtampo. At pag kanyang sinasabihan ay umiiyak na agad. Yan ang problema talaga niya. Imbis ang nanay ang mamroblema, si auntie ngayon ang namroblema doon sa pamangkin niya. Hindi naman niya binanggit kung babae ba ang kanyang pamangkin or lalaki. At hindi rin niya binanggit kung ilang taon ang kanyang pamangkin.
Pero okay lang. Itong gagawin na lang natin para sa pangkalahatan, sa babae, sa lalaki, or kahit anong edad, 'di ba? Kasi ang isang bata, pag lumaki talaga sa lola, lalo na syempre, 'di ba sabi mo nasa probinsya. Pag lumaki sa lola, syempre ang lola talagang todo ang pagmamahal niyan, 'di ba? Siguro nung nasa lola siya, talagang naramdaman niya yung pagmamahal ng isang magulang kahit na wala ang kanyang nanay, kahit na wala ang kanyang magulang. Kasi nga sabi mo, nag-asawa na ng iba ang iyong kapatid. So, nung baby pa or nung maliit pa ang iyong pamangkin, lumaki sa lola sa probinsya. Ngayon, na nasa Manila na, ibig sabihin nasa iyo ang iyong pamangkin. Ito ang problema mo, diba? Matigas ang ulo, mabilis magtampo, at mabilis umiyak pag pinagsasabihan. And eto lang ang tip ko sa'yo at sa mga ibang nanay or ibang mga tita. Palagay na natin tita kasi auntie ka, di ba? Ang anak ng kapatid mo ay hindi talaga maiwasan na ganun ang kanyang ugali. Alam mo bakit? Pakiramdam ng pamangkin mo na inambado na siya. Parang itsupera na siya. Kasi galing sa lola ngayon nasa iyo na. Kahit sino naman siguro na parang pinagpasapasahan ka sa isang bata, masakit talaga yun. Kahit sino, pag ganun ang nararamdaman, ganun ang kanyang nakikita na mula sa lola nilipat siya dito sa'yo, ang pakiramdam niya, hindi na siya kailangan. Ang tanong ko, bakit na sa'yo? Di ba ang sabi mo, andyan yung kapatid mo na may asawa na, bakit hindi siya doon sa magulang niya? Ang isang bata, natural na magkaroon siya ng self-pity sa sarili niya o magkaroon siya ng parang hindi na niya nararamdaman yung pagmamahal. Kulang siya sa atensyon, kulang siya sa pagmamahal, at kulang talaga siya sa kalinga ng isang ina. Bilang isang auntie, bilang isang tita, kasi sabi mo nasa iyo ngayon ang iyong pamangkin. Intindihin mo. Ipaliwanag mo sa kanya kung bakit nasa iyo siya ngayon. Nagaling siya sa kanyang lola sa probinsya at ngayon nasa iyo na siya, ipaliwanag mo kung bakit nasa iyo siya ngayon. Ipaliwanag mo sa kanya na anak na lang sabihin mo o kaya pamangkin, dito ka muna sa akin kasi ganito, ganyan. Ipaliwanag mo sa kanya dahil siguro kahit siya, hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman dahil wala nga siyang magulang, ngayon wala din ang kanyang lola, nasa tita na lang siya. So parang pakiramdam niya wala nang nagmamahal sa kanya, di ba?
Masakit talaga bilang isang tao, lalo na sa isang bata na yung sa ibang bahay ka na naman nakatira. Kaya nung nabasa ko yung comment mo, sabi ko, igagawa ko kaagad ng video etong comment mo sa akin dahil kahit ako, nasaktan ako doon bilang isang bata. Masakit sa isang bata na galing ka sa lola mo, nilagay ka ngayon sa auntie mo or sa kamag-anak, bakit hindi sa kanyang magulang? Kaya doon na lalabas ang kanyang pagiging matigas ang ulo. Doon na lalabas yung kanyang iyak. Dinadaan niya sa iyak kasi nararamdaman talaga niya sa sarili niya na, lalo na pag pinapagalitan, talagang magtatampo yan. Kasi siya mismo sa sarili niya, hindi niya maintindihan kung bakit ganon ang nangyayari sa buhay niya. Bilang isang bata, mahirap talaga. Kaya bilang tita na nasa iyo ngayon ang iyong pamangkin, ipaliwanag mo sa kanya na bakit nandito ka sa akin. Ipaliwanag mo sa kanya kung ano ang sama ng loob niya at pag pinagpagalitan mo or pinagsasabihan mo ay umiiyak siya. Kasi alam natin na may nakatago dyan sa puso niya. Na may nakatago dyan galit, puot, at hinanakit. Talagang dapat intindihin mo bilang isang tita dahil hindi madali sa isang bata na palipat-lipat siya. Bilang isang tita, kahit na nagagalit ka sa kanya kasi matigas ang ulo niya, pero dapat intindihin mo ang iyong pamangkin. Dapat ipaliwanag mo sa kanya na huwag mabilis magtampo kasi may mga bagay-bagay na dapat ipaliwanag mo sa iyong pamangkin. Lalo na pag bata pa, habang bata pa, dapat himay-himayin mo or isa-isahin mo ang pagpapaliwanag sa kanya kung bakit ganun. At isa pa, yung kapatid mo na sabi mo, anak siya sa pagkadalaga. So, yung kapatid mo ba, hindi ba pwedeng sa kanya ang kanyang anak? Kahit na may asawa siya, baka pwede naman na yung anak niya ay doon sa kanya. Kasi bilang isang nanay, responsibilidad ng isang nanay ang kanyang anak. Kahit na sabihin natin may asawa na siya, kahit na sabihin natin may pamilya na siya o may anak na siya, syempre wag naman niyang iabandona ang kanyang anak. Kawawa naman. Intindihin talaga natin or ipaliwanag natin sa isang bata ang sitwasyon na ganito. Ang nanay mo ay may pamilya na, may asawa ng iba. Kaya ipaliwanag mo sa kanya at ipaliwanag mo din sana sa iyong kapatid na dapat ang kanyang anak ay nasa kanya. Itong video ko ngayon, hindi lang talaga ito para kay Ann, kung hindi para ito sa pangkalahatan. Bilang isang nanay, mahirap talaga na ang ating anak ay ipaalaga o ipaasikaso natin sa ating nanay, sa ating kapatid, or sa mga kamag-anak. Siguro sa umpisa, pag halimbawa nagtrabaho ka o kaya nag-asawa ka, pwede naman yung ganun na ipalaga mo sa iyong mga magulang, sa iyong kapatid o sa kamag-anak, pero wag naman Hanggang lumaki, hanggang tumanda na yung anak mo. Kasi bilang isang magulang, responsibilidad natin ang ating anak. Kasi may mga epekto talaga sa isang bata pag nararamdaman nila yung presensya, yung presence ng isang magulang na bakit ang ibang kabataan nandoon ang kanilang mga magulang? Bakit ako? Hindi, di ba? Doon kasi mag-umpisa yung problema sa isang bata. Kaya sana sa lahat ng mga magulang dyan, eto ngayon sabi ko, igagawa ko kaagad ng video kasi kung halimbawa isa kang magulang na may naiwan tayong anak sa ating mga magulang o sa ating kapatid, iparamdam din natin sa ating anak na sila ay mahalaga. Sila ay nangangailangan din ng pagmamahal ng isang magulang. Diba? Napakakawawa ng anak mo pag hindi mo ipinakita sa kanya ang pagmamahal. Kasi pag lumaki yan, na hindi mo pinaramdam sa kanya, hindi mo pinakita sa kanya ang pagmamahal mo na bilang isang magulang, paglaki mo, diyan mo mararanasan o diyan mo mararamdaman ang pagwalang bahala o hindi mo iniintindi o hindi mo inasikaso at hindi mo pinadama ang pagmamahal sa iyong anak. Bilang isang nanay, kahit na may pamilya ka na, dapat ipakita mo pa rin sa iyong bagong asawa, sa iyong bagong pamilya na meron kang anak dati. May anak ka sa pagkadalaga at hindi ito dapat ikahihiya. Kasi wala namang may gusto na magkaroon ka ng anak sa pagkadalaga. Kaya tungkol dun sa pamangkin mo, sana doble pasensya sa isang bata. <laughs> Matigas man ang ulo niya, pero iparamdam mo sa kanya ang pagmamahal ng isang tita. Iparamdam mo sa kanya ang pagmamahal, lalo na syempre wala dyan yung iyong kapatid, di ba? Siguro talaga ang iyong pamangkin ay nagpapansin lang kasi parang pakiramdam niya na wala siyang karamay, walang nagmamahal sa kanya o pinapasapasahan lang siya. Tama ba yung pinapasa-pasa lang siya mula sa lola na punta sa'yo. Ang sabi niya, ang katanungan niya sa sarili niya, bakit ganun, di ba? Isang bata talaga, habang bata pa, ipaliwanag mo sa kanya na ganito ang sitwasyon mo. Kaya ipaliwanag mo kasi pag hindi natin pinapaliwanag, hindi maintindihan ng bata. Habang bata pa, iparamdam mo sa kanya na ang pagmamahal ng isang tita. Ang pag-asikaso at lalong-lalo na yung pag-iintindi. Kung halimbawa matigas ang ulo niya, kausapin mo siya kung bakit ganon ang ugali niya at intindihin mo siya. Kung halimbawa din, mabilis siyang magtampo, wag mo na lang muna siyang patulan, intindihin mo na lang talaga muna siya kasi sabi ko nga, may mga nakatagong sakit niyan sa puso. Nakatago dyan yung mga sama ng loob niya, yung mga nararamdaman niya na bakit ganon. Kaya kailangan paliwanag mo talaga, paliwanag mo sa kanya. At syempre, yung sabi mong mabilis umiyak, Hayaan mo siyang umiyak. Hayaan mo siya. Pag natapos na siyang umiyak, ipaliwanag mo sa kanya at tanungin mo siya kung bakit siya umiyak. Pinagsasabihan mo siya dahil mahal mo siya at ayaw mo siyang mapariwara, ayaw mo siyang magkamali at para pag lumaki siya, nasa tamang pagmamahal at pag-aruga na nararamdaman niya bilang isang tita. No? Kaya si MamaCherry, pasensyahan nyo na dahil nung nabasa ko talaga yung comment doon sa aking video na tungkol sa batang matigas ang ulo, sabi ko, igawa ko kaagad ng video kasi mahirap talaga sa isang bata na lumaki na walang magulang. Mahirap sa isang bata na kulang sa pagmamahal, kulang sa atensyon, at kulang sa pansin, di ba? Kaya, Ann, dahil nasa iyo ngayon ang iyong pamangkin, intindihin mo na lang. At sabihan mo na lang siya na kahit wala yung nanay niya, dahil kapatid mo yung nanay niya, iparamdam mo sa kanya na kahit na matampuhin siya, kahit matigas ang ulo niya, na mahal na mahal mo siya. Yun lang po. Doon sa mga nanay na sinasabi ko talaga, mahalin natin ang ating mga anak dahil sila yung regalo sa atin ng Panginoon. Alagaan natin sila at mahalin. Iparamdam natin sa kanila ang ating pagmamahal para dala-dala nila yan hanggang paglaki. Kahit na hindi man natin sila kasama, kahit na nasa malayo tayo, iparamdam pa rin natin sa ating mga anak na sila ay mahalaga sa ating buhay. Diba? Yun lang po. Pasensya na talaga kung nakikialam na naman si MamaCherry sa buhay-buhay. Dahil alam nyo naman si MamaCherry, mahilig magyaw-yaw, lalo na pagdating sa mga anak. Yun lang po. Thank you, thank you po sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos ni MamaCherry. At kung hindi ka pa subscribe sa channel ni MamaCherry, huwag kalimutan, i-click dyan sa baba ang notification bell all ng subscribe para updated ka sa lahat ng videos ni MamaCherry. Yun lang po. Thank you, thank you po. Bye-bye!